Isang magandang umaga sa ating lahat mga kasabong. Bago ko simulan ang munting vlog ko na ito, gusto ko munang batiin ang lahat ng sumusuporta sa munting channel ni Simpleng Sabungero. Sana po ay okay po tayong lahat o kung saan man panig tayo naroroon. Mga kasabong, ibabahagi ko po sa inyo ang munting kaalaman ni Simpleng Sabungero. Ang ibabahagi ko pong ito, base po sa aking experience at napatunayan ko na po ng ilang beses. Mga kasabong, kung mapapansin nyo, ang itsura ng manok ko is hindi ko na gaanong pinapapogi. Hindi ko na tinatanggal yung lambi niya sa ilalim ng ulo niya, pati yung tenga niya. Sinasadya ko po yun kasi mas pangit ang manok mo, ang itsura ng manok mo, mas papabor sa'yo pagdating sa sabungan. Alam nyo po kung bakit mga kasabong? Kasi ako mga kasabong, sinasadya kong ganito ang itsura ng mga manok ko kasi mas gusto kong nadidihado ko pagdating sa loob ng sabungan. Siyempre, pag dihado ka mga kasabong, nalulogro yung tawagan sa pagdating sa loob ng sabungan. Siyempre, magkakaroon ng giste, 9 Gs, or kung ano namang logro pagdating sa loob ng sabungan. Pumabor kasi sa akin mga kasabong yung ganitong itsura ng manok. Napatunayan ko lang po last year nung nag-entry ako ng 6 na manok. Yung 6 na manok ko po yun mga kasabong, 4 po dun yung nanalo. Pero halos po lahat ng 6 na manok ko na yun is nadihado lahat. Pero yung 6 na manok ko po na yun, 4 po ang nanalo. 2 po yung nakapaste skill, 2 po yung talo, 4 po yung panalo. Baka sabihin nyo mga kasabong, kwentong barbero lang ito. Kung makikita nyo po sa screen dyan, sa screen sa pinapanood nyo, dyan, papakita ko po sa inyo ng resulta ng laban ko. Pero hindi ko po maipapakita yung actual na laban kasi bawal po kay Tatay YouTube. Gineganito ko po lahat ng manok ko kasi mas gusto ko po na pangit ang itsura ng manok mo, mas lamang ka pagdating sa ulutan at saka sa tawagan. Binahagi ko lang po mga kasabong yung itsura ng aking manok pag pumupunta po ako sa sabungan. Makikita nyo naman po mga kasabong ang ginagawa ko pagdating sa sabong. Gumagawa ako ng paraan kung paano ako mananalo, tsaka sa simpleng pamamaraan, patas at walang daya. Kung mapapansin nyo mga kasabong, Ganito lang yung attire ko pag pumupunta ako sa sabungan. Ito lang. Ganito lang. Tapos, ang pinapaulot ko mga kasabong sa manok ko is yung mga handler ko mga kasabong. Handler ko tsaka gapper ko. Hindi ako yung nag-uulot. Mas maganda mga kasabong yung gapper mo or handler mo ang ipauulot mo. Tapos mag-o-observe ka lang sa likuran nila kung okay ba sa'yo yung kalaban o hindi. Binahagi ko lang mga kasabong yung konting kaalaman ko. Siyempre, gusto ko rin na mapatunayan nyo kung maganda ba o hindi yung ginagawa ko. Para kung sakaling magustuhan nyo man at saka na-prove nyo na maganda, eh, malaking tulong na po yun para sa inyo kasi masaya na ako kung magagayahin nyo. Kung mapapansin nyo mga kasabong, ganito lang itsura ng mga manok ko. Mga kasabong, papakita ko pa yung iba kung bakit ganito yung mga itsura ng manok ko. Ito mga kasabong, kung mapapansin nyo, hindi ko siya gaanong pinapapogi. Mas gusto kong ganito lang ang itsura ng aking mga manok. Para gusto ko talaga yung nadidihado ako sa sabungan. Oh, ganito lang sila mga kasabong, di ba? Hindi ko talaga pinapapogi. Oh, ganito lang mga kasabong yung itsura ng manok ko. Hindi ko talaga pinapapogi para gusto kong nadidihado ako mga kasabong pagdating sa sabungan. Mga kasabong, ang gusto ko pong ibahagi sa inyo talaga, gusto ko pong magaya nyo yung diskarte ko. Depende po sa inyo kung gusto nyong gayahin o hindi. Pero para sa akin, pumapabor po pag ganito lang ang itsura ng ating manok. Kasi pagdating sa ulutan, kung may makakabangga ka man na sikat at malakas na balibalita, na sabi-sabi, na kumakalat yung pangalan, is i-underestimate ka. Kasi makikita nila yung itsura. Pero huwag kang matatakot mga kasabong kung ang makakalaban mo sikat. Lagi mong tatandaan mga kasabong, kung maganda naman ang pundasyon niya, yung bloodline, tapos pasok yung apat na hinahanap mo sa manok, yung body structure niya, winning line, bloodline niya, siyempre dapat winning line, tapos may gameness, may cutting ability. Hindi ka dapat mabahala sa mga kalaban mo mga kasabong kasi proven and tested na yan sa akin. Sikat man o hindi yung kinakalaban ko, may tiwala ako pagdating sa manok ko. Tsaka mga kasabong, lagi nating tatandaan kapag ang manok natin dapat, ano po tayo, paglalaban po tayo sa ruweda mga kasabong, huwag po tayong kakabahan kasi nararamdaman po ng manok natin yan, hindi lang sila nagsasalita. Kaya kung ikaw ay kinakabahan, malamang hindi ko alam kung anong magiging impact sa manok mo yan. Ako kasi para sa akin, simple lang akong sabongero pero hindi rin ako basta-basta nagpapatalo. Binibigay ko rin yung best ko pagdating sa laban. O so paano, hanggang dito na lang po mga kasabong. Sana po may naibahagi po ako na Konting kaalaman na makakatulong po sa atin pagdating sa ulutan at tawagan sa loob ng sabungan. Hanggang dito na lang po ang munting vlog ni Simpleng Sabungero. Mag-iingat po tayo lahat mga kasabong. God bless po sa ating lahat.